What's up, biyaheros? Samahan niyo ako sa panibagong vlog, panibagong adventure. Kung bago ka pa lang sa channel ko, my name is Jong and welcome to my channel. For today's video, pupunta tayo ng Bangkong Kahoy Valley na matatagpuan sa Dolores, Quezon. So mula dito sa area natin, meron tayong tatakbuhin 69 kilometers o halos katumbas ng 2 oras na biyahe. So binabaybay natin ang South Luzon Expressway. So biyahe lang tayo guys, balikan ko kayo mamaya.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change.
Approaching 1.5 kilometers. Nasa Bangkong Kahoy na tayo.
Mhm. Mhm. Ala. Ala ka.
Sir.
Hello po.
Doon na lang sir sa taas.
Sa taas na lang po. Thank you.
Kanan niyo po.
Campers parking, turn left. Taas. Dog Gerry Ortega Park.
What's up, biyaheros? Nandito na tayo sa Bangkong Kahoy dito sa may Dolores, Quezon. So tara, punta tayo sa kanilang registration. Magandang tanghali po.
First time niyo po, hindi naman.
Good afternoon po. Bali sir, second time ko na to pero way back 2012 or 13.
Oh.
Ginagawa pa lang po to noon.
Oh, matagal-tagal.
Noong time na umakyat kami ng Durungawan, dinaanan kasi namin to noon. Pero hindi pa talaga siya ganun ka-develop. <laughs> Ayan, ganda. Hello po. Ma'am, ang kuwan po sana, car camping po sana eh.
Yes po.
Saan po ba magandang spot?
Hmm. Meron talaga kaming ano sir sa taas. Anong ano niyo sir? Yung nakabuilt-in talaga po? Maliit siya?
Apo, meron po siyang
Ayun.
Ano, maliit.
Maliit?
may awning po siya.
Palagay mo kaya?
Hindi kakayanin sa pataas.
Nasaan ngayon? Ngayon.
4x4 po yon sir.
Yung jeep, 4x4 yun?
Opo.
Ayun.
Kaya, kaya, kaya.
Alam ko sa map, pakita ko sa map.
Oo.
Ah, okay po.
Campsite, sir. Pero doon talaga po sa taas. Turo mo nga kuya kung saan sila.
Saan po?
Yan po.
Doon sa sporting field na yun.
Sa straight, straight lang yan, sir.
Kung malayo pa.
600 meters po.
<laughs>
Mga 600
Ah, okay po.
Ay, yung
So, we
meters.
toilet na naman doon siya, ma'am.
are...
Meron na po.
Dito tayo.
Mm.
Meron naman po doon toilet.
Dito kami.
Meron na doon, sir.
Ay, sige po.
Malayo lang access nyo sa amin po.
Opo, if ever po kakain kami dito, dito pa bababa kami.
Oo, bababa kayo.
<laughs> Mga gamit.
Mas malapit kayo sa sari-sari store naman din doon, sir. Pag mga kailangan nyo ng
Ah, okay po.
May mga tindahan.
mga dilata, Or anything.
Meron po doon.
Ayun, meron po kayo.
So dito talagang tent lang po talaga ang work.
Meron na po doon. Well, hindi po dito, sir. Bali dito lang, sir, open field. Iba pa yung campsite namin, sir, meron dito. Kasi ito, pa-slope kasi siya.
Opo.
Doon flat surface kasi siya. Kaya okay siya sa...
Ah, okay. Sige po.
Ayan, sir. Pagka ano nyo, sir, bali ang ano natin, sir, kung car camping, 4x4 naman, kaya naman.
Opo.
Bali, ano po, 150 yung per head, sir, first night. Tapos, 150 din po yung car.
Car.
Ayun po.
Ah, sige. Sige po, ma'am.
Tapos, straight lang yan siya, sir. Hanggat makarating kayo dun sa, ano, sir, sa sporting field.
Basta walang ibang patag doon.
Apo.
Yun yun.
Yun lang, sir.
Opo.
Basta mga 100 meters po. Nandito po tayo, sir, ngayon.
Yes po.
Basta straight lang, sir, hanggang makarating dito, dito po, dito hanggang sa makaano kayo sa open field. Madadaan.
So yun guys, meron po silang mapa rito para sa kanilang camping site.
Sa loob.
Ano pong available nyo na lunch? Baka, ano, gusto mo dito na tayo mag-lunch?
Bali, pagka sa mga heavy meals kasi, sir, ano po, tanong muna natin, sir, ha? Kasi
Ah, usually po mga burger saka mga kwan po.
opo, sir, kasi for reservation po yung kanin at ulam, sir. Bali, sa gusto nyo half lang na pansit, ma'am? Kasi yung pansit kasing isang order po, pang family, pang apat ang apo.
Ang dami po.
Pwede naman kalahati, sir.
Ah, sige po. Oh, pizza.
Half lang. Meron tayong kapeng barako po.
Gusto mo?
Ayan po.
Siguro mamaya na lang, ma'am. <laughs> Ma'am, anong bestseller niyo sa pizza?
May yung pinya, sir, Hawaiian, tsaka Buscayola.
Ah, Boscayola. Ano yun?
Okay na po?
Okay na po, ma'am. So yun guys, habang hinihintay nating maluto yung ating pagkain, papasyal ko muna kayo sa kanilang. So nandito ngayon tayo sa Hobbit House. Yan. Kasama pa rin to sa area ng Bangkong Kahoy Valley. Oh guys.
So sa mga gustong ma-experience matulog dito, pwede kayong mag-inquire sa Bangkong Kahoy Valley. Ganda guys. Ayan. Simpleng-simple lang. Normal dito yung aambon siya, araw, ambon, araw. So hindi tayo makapagpalipad ng drone dahil sa ganung klaseng panahon. So try natin bukas kung maganda-ganda yung weather sa umaga at hindi pa umaambon-ambon, saka tayo magpapalipad ng drone. Merienda tayo ng pansit sa local pizza dito sa Bangkong Kahoy.
Pagod ka.
Napagod ako nung tumakbo. <laughs>
Umulan eh. <laughs> Ba't kasi umulan? Layo natin.
Sa United Nations. Na hindi halos walang laman yung newsletter ko. Punong-puno. Nag-walk out na yung mga tao. Tapos kino-compare.
Sarap.
Pwede rin. Tapos nilagay pa dun yung nangyari kay Cory sa Congress. Siyempre.
Salamat din po. Salamat po. Thank you, thank you. Welcome po, ma'am. Thank you po. Thank you.
So tapos na tayo nag-register at nagmerienda. So pupunta na tayo sa campsite. Ayan. So mula dito sa area natin, so dito tayo pupunta sa campsite. Yan, dito sa area na to. So punta na tayo sa parking. Shoutout nga pala sa gumawa ng bago nating t-shirt, ang J3D Apparel. Ayan. Shoutout boss. Napakaganda ng ating bagong t-shirt. So mula dito sa parking, siguro mga 600 meters pa ang layo nung campsite. Yan. Naka-engage pa rin tayo ng 4x4 kasi mas matindi yung daan na dadaanan natin. So paliit na lang paliit yung daan. Isang sasakyan na lang ang pupwede.
Uy, lalim.
Ayan, mas matindi po ang daan.
Ay. <laughs> Magandang hapon po.
Magandang tanghali po.
Ah, ganun na. Ah, yung sasakyan mo eh.
Opo. <laughs>
Ay.
Vlogger.
Salamat po.
Sponsor tayo, love ka. Love ka.
Tapos na tayong nakapag-set up ng ating camping gears. Yeah. Nakaset up na yung ating tent. Nakaset up na yung ating awning powered by Moto Art. At syempre, salamat din sa Outdoor Project. So, eto po ang Mount Banahaw. At eto naman po ang Mount Cristobal. Napapagitnaan tayo ng dalawang bundok. Ang laki ng campsite guys. Ayan, oh. So, solong-solo natin ang campsite. So, magpe-prepare lang tayo ng ating dinner. Balikan namin kayo mamaya.
Kaya dun. Toilet tissue.
Sobrang laki-laki.
Isa lang kinuha mo.
Tissue. Yung mata mo. Baliktad naman eh. May daan ba dyan papuntang Cristobal?
Mm.
Dito? Sa dito?
Mm.
Ano? Today is not cold anymore. Anymore. Lakas na.
Diyan, diyan, diyan.
<laughs> Uy, dapat dito yung apoy pag ganun. <laughs> Hindi naman malamig.
Cheers.
Mahawakan ng lamig. Maliwanag naman pala. Wow. Nasusunog yan. Saan mo palagay?
Ano?
Apat lang yan, ah. Oh.
Ano?
Uy, lamig.
Diba? Lamig.
Temple.
Ang galing yung mga aso kanina.
Alam?
The next day.
Good morning, biyaheros! So eto yung second day natin dito sa Bangkong Kahoy Valley. So eto yung weather, guys. Zero visibility na. Punong-puno ng hamog sa buong area. Time check, 7:30.
Jin Ramen para sa malamig na panahon. Time check, 10:30. Malamig pa rin ang panahon. So ayun guys, sayote. Binigyan tayo ni tatay ng sayote dyan, harvest nila.
Wow!
So may pasalubong tayo doon sa
<laughs> Yes, punta tayo dito.
Laguna. Yan. Salamat tay sa mga sayoteng pinahingi niyo po sa amin. Gayos na kami ng gamit kasi parating na ang bagyo. Baka abutan tayo ng bagyo dito sa bundok. Mahirap na.
Saan mga pouch na ito?
What's up, Byaheros? Welcome back to our channel. So tapos na naman ng ating car camping dito sa Bangkong Kahoy Valley. Maraming maraming salamat po sa pag-accommodate sa amin. And shout out sa mga solid na nanonood sa atin. Si Lay Echon, Aiden John Echon, at sa aking ETC Pam, si Ruth Carranza, Roslyn Bunyao, Mary Joey Cagasan, Jamie Macapagal, Neri Dumalaog, Wilma Suarez, at sa dalawang inaanak natin, si Aljon at saka si Andre Suarez. Maraming salamat po sa inyo at syempre sa mga FB followers at YouTube subscriber natin. Maraming salamat po sa walang sawang suportang binibigay nyo sa atin. At kung nagustuhan nyo ang video na to, please like, share and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Thank you and God bless.